Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba gamitin ang Davies X-Rust. So sa video po natin ito, ipapakita ko po sa inyo ang tamang application at yung advantage ng paggamit ng ganitong produkto. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Ang Davies X-Rust ay isang single component zinc phosphate anti-corrosive metal primer. So ibig po sabihin nito, kapag ito po ang ginamit ninyo, hindi nyo na po kailangan ng catalyst. Ang mangyayari po nito, pagbukas nyo, hahaluin nyo na lang. Tapos, ready for application na po kayo. Ngayon, magsimula na po tayo na mag-apply ng ating Davies X-Rust. So, ito po yung ating Davies X-Rust. Kailangan lang po natin ng lalagyan, no? Pagsasalina ng pintura, mangangailangan din tayo ng roller. At the same time, ito po, lacquer thinner. Para kung sakasakali po na lumapot na po, dahil nga po medyo mainit ang panahon ngayon, pag malapot na, yan po ang ipang babanto ninyo dyan para medyo lumabnaw yung inyong pintura. Although dito po sa amin, meron din naman po kami na coat saver, no, na epoxy primer. Bali sa Davies din po ito na produkto. Pero ito ngayon, susubukan po namin yung x-rust ng Davies. Kasi po base sa aming pagtatansya, mas mapapabilis ang trabaho namin dito kasi na po siyang i-apply. So kung paano po ninyo ginagamit yung inyong epoxy primer, kung paano yung surface preparation, so ganun din po ang magiging preparation nyo dyan pag gumamit din po kayo ng x-rust. Ang advantage nga po nito ng paggamit nito dahil hindi na nga po kayo mangailangan ng epoxy hardener o ng catalyst. Ito po, single component na nga po siya. Kagaya po nung sinabi ko kaganina, hahaluin nyo na lang po. Pag nahalo po ninyo, ready for application na po kayo. So ito, pwede po kayong gumamit ng roller, baby roller po. Pwede nyo po siyang i-spray. Tapos pwede nyo rin po siyang gamitan ng brush. So ayan, kung gusto nyo pong gumamit ng brush, so pwede rin po. Nasa sa inyo po kung saan kayo mapapabilis at kung saan kayo komportable. Pero dito sa amin, no, magpa-primer po kasi tayo ng ating trusses. So ang gagamitin natin ay baby roller. At the same time, gagamit din po tayo ng brush.
Ito po ang mga bagay na dapat po ninyong tandaan bago po mag-apply ng X-Rust. So siguraduhin po ninyo na nahalo po ninyo ng maayos ang inyong X-Rust bago po i-apply. Ngayon, kung nahalo nyo na po ng maayos ang inyong X-Rust, so dapat po kung ano po yung inyong papahiran, no, make sure na ito ay malinis. So walang langis, walang alikabok, tuyo siya, no? Kung ito man po ay may mga moist o may tubig, so siguraduhin po ninyo na napunasan siya ng maayos. So isa pa po sa dapat po ninyong tandaan pag kayo po ay magpapahid sa mga bakal. So pag kayo po ay magpapahid sa mga bakal, siguraduhin po ninyo na wala pong mga kalawang. Tapos sisiguraduhin po ninyo na maganda ang panahon pag kayo po ay mag-apply ng X-Rust sa ating mga bakal. Ngayon, kapag napunasan na po ninyo ng maayos, so pwede nyo na pong simulan kung saan po ninyo i-apply. Sa mga magtatanong, Kuya Jude, saan po ba po pwedeng i-apply ang Davies X-Rust? So ang X-Rust po natin, hindi lang po siya sa bakal ina-apply. So po pwede nyo po siyang i-apply sa mga plain sheet, no, sa yero. Pwede nyo po siyang i-apply sa plywood, pwede nyo po siyang i-apply sa fiber cement board, no? Pwede nyo po siyang gamitin. Basta ang gagawin nyo lang po, no, ay sundan nyo lang po yung proseso na ating pong tatalakayin sa araw na ito. At the same time po, pag-uusapan din po natin gaano ba kahalaga ang pagkakaroon ng paggamit ng mga primer kagaya nitong X-Rust. So, ang kahalagahan po nito, unang-una, kung bakal po ang inyong papahiran ay hindi po siya kakalawangin. Kasi tandaan po ninyo na pag sinimulan pong kalawangin ang mga bakal, so magtutuloy-tuloy na po yan, lalo't lalo kung halimbawa po ang inyo pong bakal na ginagawa ay yung mga steel trusses o yung mga roof framing po natin. Kasi once po na kinalawang po ang ating mga roof framing, dahil nga po hindi naka-primer, malaki yung chance na madadamay po ang yero. So, imbes po na mapapahaba pa po ang serbisyo ng yero, maging ng ating steel framing, no, mababawasan ito. Kaya malaking bagay na nagkakaroon ng primer, maiiwasan po siyang kalawangin. So sa mga magtatanong, Kuya Jude, ilang coat naman po ang advisable po ninyo na sa pagpahid ng X-Rust? Para po sa akin, mas maraming coat na inyo pong gagawin ay mas maganda po, no? Mapapanatili po natin na protektado ang ating paprimeran. Kung Kung mga bakal, no, maging yung ating mga fiber cement board, maging yung mga plywood, no, maging po yung mga kahoy, no, po pwede po siyang gamitan ng Davies X-Rust. So sa amin po, kadalasan ginagawa namin 2 coats. Tapos tip na rin po sa inyo, no, pag kayo po ay magkakabit ng mga roof framing, o di po kaya ng mga steel trusses, yung mga tubular, mga C-purlins, maging po yung inyong mga plain sheet. Halimbawa po, bumili po kayo ng plain sheet, no, maganda po na ito ay ma-primeran bago pa po siya ikabit. Kasi gawa nga po nung mataas yung area na paglalagyan niyan, mas mahirap po siyang pinturahan, no, kasi nga po mataas. At the same time, dahil nga po sa mataas yung area na inyo pong pinipinturahan, may mga instances po yan dyan na mahirap na pong dukutin ng ating mga brush o ng ating mga roller once na nakakabit na ang ating mga roof framing. So, yung ina-advise po namin dyan, nasa baba pa lang po, pinturahan nyo na bago po weldingin. Ngayon, pagkatapos nyo na po siyang weldingin, may mga part po dyan na nasunog siya ng welding. So, ang gagawin po ninyo, yun na lang po ang inyong i-retouch. Ngayon po, para maging pamilyar po sa inyo ang x-rust, no, baka po mamaya may magsabi, Kuya Jude, matibay naman kaya yan dahil nga walang catalyst. Masasabi po natin ay matibay din po ang x-rust. May mga project po na nakita po tayo, malalaking project, no? Halimbawa po yung mga dome o yung mga arena. So puro bakal po ang halos karamihan ng mga framing doon. At yun po ay ginamitan ng x-rust. So tatandaan po natin na ang mga ganyang klase ng project ay may mga inspector po yan, no? May mga quality controller. Kung mahina pong klase ang x-rust, hindi po yan papasa sa standard ng mga inspector. Kaya ina-advise ko po sa inyo, no, na yun din po ang inyong gamitin at base din po sa aming mga nakaraang mga project, no, nasubukan din po natin na magandang gamitin ang x-rust. Unang-una nga po, no, hindi na po tansyahan ang paggamit ng x-rust kasi once na nabuksan nyo na, hahaluin nyo na lang, tapos i-apply. Unlike po pagka may mga hardener pa po, kung minsan napaparami yung hardener, kung minsan konti ang nailalagay. Kaya ang nangyayari, yung pagpahid po natin ng mga epoxy primer na dehardener, ang nangyayari po ay hindi uniform ang kanilang kulay. Hindi po kagaya nitong x-rust na kung inyong pong mapapansin, no, ang inyong pong pahid o yung kulay po ng x-rust na yan, no, ay uniform po. Kaya po pwede nyo rin po siyang gamitin, hindi lang po siya pang primer, kahit pang top coat po. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat.
Dalangin ko na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga nagtatanong at hindi pa pamilyar sa paggamit ng x-rust. Dalangin ko na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. At sa mga kapatid pa po natin na nakakapanood ng video pong ito, no, pwede po akong makahingi ng inyong like and share sa video po natin ito upang makatulong din po sa iba. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.